Yung ganitong mga Ricemeal, yung tipong hinahanap ko na kahit nga mura pero sa quality at lasa ay hindi katalo. At dahil nga na-stranded kami papuntang Alabang ay bigla naman kami nakaramdam ng gutom at pagbaba nga namin ay agad-agad na rin kami naghanap ng mapupudripan dito sa Alabang. At dito nga kami napadpad sa B T E X Terminal at dali-dali na nga namin pinasok ang isang food court na may maraming food stall at malawak na dining area. At sakto nga ay naispatan namin itong isang food tripan na may mura at quality Ricemeal na pwede nyong ibaon sa biyahe o kaya naman mag-dine in dito sa kanilang pwesto. Meron sila dito mga budget meal na Ricemeal tulad na lang nitong kanilang affordable na worth one hundred pesos lang ay may three cup of rice ka na at pwede ka pang mamili ng flavor ng rice na gusto mo. Meron sila ditong aligi rice na sila pang mismo ang may gawa, bagoong rice, adobo rice at marami pang iba. At sa step two naman ay pwede ka lang mamili ng toppings na gusto mong ipalagay tulad na lang ng hotdog, bacon, siomai, lumpiang Shanghai at marami pang iba. At kung bitin naman kayo sa isang ulam ay meron naman sila ditong super bowl na worth one hundred twenty pesos naman na may three cup of rice naman at tatlong klaseng ulam na pwede nyong ipalagay at syempre meron na rin kasamang egg yan. At kung ayaw nyo naman ng mga local food sila at gusto nyo makatikim ng mga Asian Ricemeal ay meron din sila niyan dito tulad na lang nitong kanilang chicken Chinese sweet chili, Korean soy garlic at Japanese teriyaki na worth one hundred twenty pesos lang ang bawat isa. At hindi lang yan dahil ang isa talaga sa dinadayo ng kanilang mga customers dito ay ang kanilang premium bowl na worth one hundred sixty-nine pesos lang ay meron ka ng sulit na food trip. Gaya na lang nitong kanilang bibim bowl, beef bulgogi at cheesy bacon na talagang pag natikman mo ay mapapabalik ka. Kaya kung naghanap lang din kayo ng mura at food trip na di kayo bibitinin ay dayuin nyo na itong Rain Bowl Vista Terminal Alabang branch na nag-o-open naman mula nine A M up to nine P M. At kung gusto nyo naman magnegosyo kagaya nito ay open sila for franchise. Mag-message lang kayo sa kanilang F B page para sa buong detalye. So paano mga boss, gutom na ba kayo? Tara, kain tayo!
So yun guys, tikman na natin itong uh, in-order natin dito sa Rain Bowl. Ito yung in-order natin guys, yung kanilang affordable bowl na worth one hundred pesos. Ayan guys, oh. Meron na siyang kasamang egg. So lahat naman ng order dito may kasamang egg. Tapos ang maganda dito mga bossing, talagang di kayo mabibitin kasi three cup of rice ang nilalagay nila. Ayan guys, oh. Tikman muna natin, walang ketchup. Hmm? Ang sarap ng tapa nila. Yung tapa niya guys, ang sarap ng timpla kasi medyo manamis-namis tapos napakalambot. So let's tikman naman natin yung uh, kanilang uh, premium bowl. Ayan oh. Order tayo nung uh, isa sa kanilang bestseller dito, yung Bibim Bowl. Ayan. Worth one hundred sixty-nine pesos. Ang cup of rice naman nito is one and a half rice lang, pero grabe, ang dami niya. Tikman na natin agad.
Sarap. Bagay na bagay yung sauce niya na ano, samyang. Sarap. Ito naman yung kimchi na kasama. Mm, sarap ng kimchi. Tapos meron din sila mga drinks dito, ayan, mga fruit drinks. So naka buy one take one siya. Worth seventy pesos lang guys, meron na kayong dalawang ganito kalaking drinks. Ayan. Meron sila ditong uh, cranberry. Sa ito, tropical lemon pala. Ayan. Sarap na ito.